Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang six-seater na eroplano ang napaulat na nawawala sa probinsya ng Isabela kahapon ng umaga, November 30. Ayon sa report, 9:39 ng umaga kahapon nang mag-take off ang commercial plane na Cyclone PA-32 na may tail number na RPC 1234 sa Cauayan City Airport at inaasahan sanang makakalapag sa Palanan Airport pasado alas 10 ng umaga. Sakay nito ang isang pasahero kasama ang pilotong kinilalang si Captain Levy Abul II. Huling nagkaroon ng komunikasyon ang Cauayan Aviation sa piloto bandang 9:50 ng umaga sa boundary ng bayan ng San Mariano at Palanan, Isabela. Kaugnay nito, ikinasa na ng Office of the Civil Defense Region 2 kasama ang Isabela Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council at iba pang kinauukulan para magsagawa ng ground search sa nawawalang eroplano. Nagpiyansa ng kabuuang 177,000 pesos si Police Lieutenant Colonel Mark Julio Abong sa mga kasong iligal na pagpapaputok ng baril, paglabag sa gun ban sa ilalim ng Omnibus Election Code, maltreatment at direct assault kahapon November 30. Kaugnay ito ng kanyang panunutok sa isang waiter at dalawang beses na pagpapaputok ng baril sa labas ng isang bar sa Quezon City noong November 26. Sa Metropolitan Trial Court Branch 31, nagpost si Abong ng cash bail na 3,000 pesos at surety bond na 18,000 pesos habang naghain ito ng recommended bail sa halagang 156,000 pesos sa Regional Trial Court Branch 221. Samantala, ibinunyag ng chairman at executive director ng Quezon City People's Law Enforcement Board o PLEB na si Attorney Rafael Calinisan na nakatatanggap umano siya ng death threats mula kay Abong at mga protektor umano nito. Dagdag pa nito, hindi na naging normal ang buhay niya mula nang inimbestigahan at dininig nila ang kaso ng akusadong pulis. Matatandaang inirekomenda ng PLEB ang pagdismiss sa serbisyo ni Nooy QCPD CIDU Chief Abong matapos na unang masangkot sa hit and run incident noong 2022 na ikinasawi ng isang tricycle driver. Kahapon lang nang naglabas ng pahayag ang Department of Interior and Local Government o DILG na dinismiss na sa serbisyo ang pulis na naka-assign sa Legal Service Department ng PNP Headquarters. Hinikayat ni dating presidential spokesperson Harry Roque ang lahat ng media practitioners na suportahan ng Sonshine Media Network International o SMNI dahil sa nagbabadyang pagkawala ng prangkisa nito. Ito'y matapos punahin ng Kongreso ang isa umanong maling pahayag ng kanilang host sa isang programa na nagdidiin sa paggastos umano ng 1.8 billion pesos para sa travel expenses ni House Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Roque, isa na namang banta ito ng karapatan ng malayang pamamahayag sa pamamagitan umano ng pananakot na i-revoke ang franchise ng estasyon. Dagdag pa ni Roque na sana'y iwasan ang politika at kalimutan ang pagkakaiba ng kulay kung kalayaan na ang usapan.
Matatandaang nag-viral noong 2022 election campaign ang isang video ni Roque na nagbitaw ito ng isang joke sa dating komedyante ng ABS-CBN na si Ai-Ai de las Alas at sinabing tama ang sinuportahan nitong partido dahil anya hindi ito mawawala ng prangkisa. Sinabi din noon ni Roque na respetuhin na lang ang desisyon ng Kamara sa pagkansela ng prangkisa ng ABS-CBN at mag-move on na sa pangyayari. Kahapon, November 30, ay sinimulan na ng House Committee on Legislative Franchises ang pagdinig laban sa SMNI. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.